Hello, mga kababayan. So guys, ang balita ay gumastos na si Imee Marcos at saka si Camille Villar ng tig 1 billion plus, no, para sa kanilang kandidatura. Eh guys, hindi pa yan nagsisimula ang campaign season. Sa February 11 pa lang officially ang start ng pangangampanya ng mga kandidato. Pero ganun na nagastos nila, di ba? So, ang laking perang involved. Sabihin na natin na pera nila yon o hindi nila pera yon, ibig sabihin, kaya nilang bawiin yon pag sila ay nakaupo na. So, ang tanong, eto bang dalawa na to na si Imee Marcos at saka si Camille Villar ay kaboto-boto ba? Ano ba yung mga nagawa nila sa Senado para naman na iboto natin sila? Kasi alam nyo guys, etong si Imee, alam naman natin talaga na si Imee ay ano yan, yung hunyango. Kunya-kunyarian na maka-Duterte yan. Pero syempre talagang ang puso niya na kay PBBM. Pero hindi naman kasi sila pwedeng magkampihan na halatang halata, no? At alam naman talaga din ng mga Duterte na kunwari lang nakampi sa kanila si Imee Marcos. Pero sa hindi ko malaman kadahilanan, no? Alam naman ni Imee na matatalino mga Duterte. Bakit pa niya pinagloloko mga to na kampi siya dito, di ba? Kaya tuloy, wala tuloy makuhang boto si Imee eh. Kasi hindi malaman kung kanino ba talaga siya eh. Yung maka Marcos, nag-iisip na maka Duterte siya. Yun naman mga maka Duterte, iniisip talagang maka Marcos siya. So kumbaga man, ano kasi siya mismo, hindi siya magpakatotoo sa sarili niya. Na hindi ko malaman ano ba ang ano niya, kinakatakot niya na ipakita niya talagang sa kay ano siya, PBBM. Dahil sa utang na loob kay ano, sa mga Duterte na pinalibing yung tatay nila. Tapos eh, eto nga ano, kahit paano nung kumandidato si Marcos, etong nanalo. Kumbaga man, kahit na alam naman natin kung sino nakaupo na administrasyon, nasa kanilang control ng COMELEC. So, kumbaga man, di ko magets kung saan nanggagaling yung pagkapanggap ni Imee na maka-Duterte siya, pero actually eh, maka-Marcos siya. Kumbaga talagang Marcos ang puso niya. So, wag nating iboto tong ganito na dahil nga sa ano, Kaplastikan niya na maka-Duterte siya. So, kinakailangan ang mga boto niya, mga desisyon niya ay pumanig sa Duterte. Di ba? So, ito yung mga ano, kahit sabihin mo na na talagang maka-Duterte siya. Ang pinag-uusapan kasi hindi naman yung ano eh, kung maka-Marcos siya, maka-Duterte. Ang pinag-uusapan, yung pagkampi ba niya kay Duterte, eh tama ba? Halimbawa na lang, itong sa ano, impeachment ni Sara. Alam nyo guys, kung sakaling nag-umpisa na to, itong ano, impeachment ni Sara, boboto yan para ano, huwag ma-impeach si Sara. Ganun yan. So, kumbaga man, ang boto natin sa darating na eleksyon, para talaga yan na ma-impeach si Sara. Tandaan nyo ha. Ang mga iboboto natin mga senador ay yung papayag na ma-impeach si Sara pag natagpuang guilty siya. Hindi yung basta lang i-impeach siya kahit hindi pa nababasa yung ano, articles of impeachment. Ang sinasabi ko, yung iboto si Sara Duterte kung talagang guilty lang, no? Eh, meron bang guts na gawin yon? So, si Imee hindi niya kayang gawin yon kahit guilty si Sara. Kasi nga, syempre, alam naman natin na panig siya dito o kunwa-kunwaring panig siya dito. So, kailangan ang boto niya ay hindi impeach si Sara. Ito naman si ano, Camille Villar, guys. Alam niyo naman na ano to, Villar to. Eh, naranasan na natin yung tatay niya. 'Di ba? Naging senador na yan. Tapos eh, itong nanay niya, magkasama pa yung kapatid niya, 'di ba? Nanay at kapatid niya, parehong ano, senador. Itong ano na to, termino na to. Etong si Camille, no, magiging ano lang yan, batang ano lang yan, batang Cynthia Villar lang yan. Na kung ano yung pasya ng nanay niya, yun rin ang pasya niya. So yan, mga maka-Duterte yan, guys. Sabi ko nga, ang pipiliin natin na ano, mga senador ay yung kayang ano, iboto na guilty si Sara kung talagang guilty yung mga matatagpuan na yung mga ebidensya. Hindi ko sinasabi na outright eh guilty. Ang sinasabi ko, yung may mga bayag ba na halimbawa nag-umpisa impeachment ni Sara, ay kaya bang bumoto ng guilty si Sara kung talaga naman yung mga evidences eh talagang nagpapakitang guilty si Sara. Pero hindi ang gagawin ni Camille. Dahil yan maka-Duterte nanay niya. So kumbaga man, ang alam natin, no, Sa pamilya ng mga Villar, ang pinaka talagang boss dyan ay si Cynthia Villar. So, magiging ano lang yan, parang pinabata mo lang si ano, Cynthia Villar. So, guys, wag niyong iboto itong dalawa na to, di ba? Kasi guys, kung public service din lang, no? Dapat yung perang ano pinang ano nila, ginastos nila sa ano pangangampanya, sa TV ads, halimbawa sa radio, di ba? Kaya naman nilang itulong talaga sa kapwa natin yun eh, di ba? Pero hindi, mas gusto nila na maging senador kasi nga malaki ang pera sa pagiging senador bukod sa kapangyarihan kaakibat nito. So sinasabi ko lang sa inyo, wag iboto si Imee na di malaman kung ano, pero dahil nagkukunwari siya maka-Duterte siya, kailangan ang mga desisyon niya panig sa Duterte. Kasi ewan ko nung ano niya, sa tingin, pero ang tingin ko talagang ang puso niya talagang kay BBM yan, sa totoo lang. Kunyari lang siya na ano, maka-Duterte. Pero alam naman ng mga Duterte yon ha, kaya hindi rin to tiwala sa kanya. Kala ni Imee naluloko niya mga Duterte, pero hindi talaga. So si Camille, ano lang yan, pinabatang Cynthia Villar. So ang mangyayari, boses lang din ni Cynthia Villar yan. Na guys, wala namang napatunayan sa Senado, wala namang nagawang mabuti. Bagkus eh, si Camille, si Cynthia Villar na nanay niya, lagi lang yan ano, kampi kila Duterte. Maski nga doon sa kay Quiboloy, di ba? Kampi. So, kung ano yung boses ng nanay niya, yan lang din na magiging boses ni Camille Villar. Parang ano, kumuha lang kayo ng batang Cynthia Villar. So, ayun lang guys, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!